Mga tao, alas 2 na ng umaga, alam niyo na kung anong ibig sabihin niyan, tiktik mode. Ngayong gabi, hahanapin natin ang buntis. May bitbit akong lunchbox, magdasal tayo na may laman mamaya. Tara!
Heto ang sikretong sandata ko, mga tao. Certified pang pre-delivery. Kung may CCTV sila sa baba, good luck sa trauma nila.
Sa mga nagtatanong, saan ko nakuha itong plastic bag na to? Maglalagay ako ng basket sa baba. Tara! Ay, grabe! Mission success, mga kaibigan! Nakuha ko yung secret ingredient sa loob! <laughs>
Okay, mga tao, pauwi na ako sa kubo. May lutuin tayong delicacy. Tara na!
Alam mo, ang sikreto talaga sa sarap, yung nararamdamang takot ng ingredients mo. Tsaka aswang-friendly luya. Sa buntis na nawalan ng craving, sorry po. Yung laman, blessing galing langit, sayang naman. Sa pamilya niya, padala ko na lang TikTok merch, okay?